Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po si Don Michael sa ating pambansang diwata at kung saan siya ay ating hinihintay hanggang alas diyes ng gabi. Ayan guys, ano, na napakamaraming ating mga kababayan na kumakain. Ayan po, saksi, saksi ang mundo at maraming mga vlogger na nandito. Na ayan, ano, na sila ay kumukuha ng mga picture sa iba't ibang mga kumakain guys. Yan, makikita po ninyo, uh, antabayanan po natin ang ating pambansang diwata hanggang alas diyes ng gabi. Ayan po, no, na marami tayong mga kababayan na gustong tikman ang kanyang produkto na gawang Pilipino guys. Kaya sa lahat ng mga Pilipino na saksi ang mundo, nandito si Don Michael sa ating pambansang diwata. At pangalawang balik natin ito, no, na sa kasalukuyan tayo ay sumakay lamang sa habal kanina. Ano. Ayan, at sa lahat ng mga driver dyan sa Pasig Marikina, no, mabuhay kayo at sana ay patuloy tayo na maglingkod sa ating mga kababayang mga pasahero guys. Ayan, nandito na po uh, tayo sa gate, ano? At antabayanan po natin ating pambansang diwata parating na. Uh, malaki po ang pinagbago, no, at saka gumanda po. At sa linggo doon naman tayo sa pangalawang Pares ni Diwata doon sa Quezon City at abangan po ninyo. Ayan po, may mga dumarating pa tayo mga kababayan na gusto kumain guys. Parating ng parating natin mga kababayan para tikman o kumain dito sa ating pambansang diwata. Ayan po ang kanyang mga soft drinks. Talaga naman, ang dami. Ayan po, ano, makikita po ninyo sa dami pa ng pumipila. Dami na po sila sa dami ng kumakain. Ayan po sa bayan Pilipinas. Saksi si Don Michael. No? Na talagang pumipila na po na napakahaba ang ating mga kababayan. Ayan po, ano. At nandito po tayo. Kung makikita po ninyo na ating mga kababayan ay talagang marami na po, parami na ng parami. Ayan po. Talaga namang napakasarap ng ating produkto na gawa ng ating pambansang diwata. Ayan po, mga nakapila po yan. Mga nakapila po na galing sa iba't ibang lugar para lamang makarating dito sa ating pambansang diwata. Mabuhay ka, pambansang diwata.
Tatlo, tatlo ma'am. Yun. Yan po. Ah, nandito po tayo sa kanyang kitchen. No? Na ang lalaki guys ng mga karnero. Na talagang makikita mo na talagang iniidolo siya ng ating mga kababayan Pilipino. Parami na ng parami ang mga kababayan natin na kumakain. Ayan guys, oh, ah, talagang pila-pila ang ating mga kababayan kung saan talagang hinanamnam nila ang sarap ng pares ng ating pambansang diwata na yan na napakalalaki ng mga chicken. Ika nga. Ayan. At isang magandang gabi, Pilipinas. Sana isuportahan po natin ang ating pambansang diwata at huwag po tayo magsawa at dyan sa iba. Na sana ay suportahan na lang natin ang ating kababayan si Diwata at huwag na po natin hilahin pababa. Mabuhay ka, pambansang diwata. Ito po si Don Michael, ang jeepney driver na si vlogger na laging gagawa ika nga ng maraming maraming mabuti Pilipinas.